Parang nasa ibang bansa. At ang Bulkang Mayon na sobrang kay ganda. At napuntahan natin ang mga lugar at ang ganda ng kanilang istorya. Kaya samahan niyo ako sa araw na ito dahil ito ang pangalawang araw ng Albay Loop.
Magandang araw! It's a second day of Albay Loop and napaka-exciting na naman ang araw nito at dahil magaganda yung mga lugar na pupunta natin ngayon. Alright, so yung unang destinasyon natin is yung Quintonian Ranch at kakasama din natin yung Team Q815. Tara guys, samahan nyo kami sa aming biyahe sa araw na ito at of course, magpo 4 wheels pa rin tayo para matupad talaga yung goals natin na tapusin tong endurance ride na to, itong moto tourism na to na naka 4 wheels tayo, na walang kamutihan. So tara, let's go! At nandito na nga tayo dito sa unang destination natin dito sa Quintonian Ranch at ika nga naman, napakaganda ng tanawin dito at kitang kita yung Bulkan Mayon. Ayan, nasa likuran natin at doon yung mga riders. Tara guys, titingnan natin kung ano nga ba talaga ang iba't ibang makikita dito. Papalipat tayo ng drone. Let's go! Wow!
Sa bawat sulok ng Quintinian Ranch, makikita mo ang luntiang halaman, ang malinaw na tubig at sariwang hangin. Ang mga puno ay nagbibigay lilim sa mga naglalakad sa paligid at ang mga ibon ay naglalaro sa mga sanga. Ang mga tanawin ay nakakapang-akit at nakakaengganyo na nagbibigay ng pakiramdam at kapayapaan at katahimikan. Ang Quintinian Ranch ay hindi lamang isang lugar para sa pagpapahinga at pagre-relax. Ito rin ay isang lugar para sa pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Maaari kang maglakad-lakad sa mga kagubatan, mag-swimming sa mga batis at mag-enjoy sa mga nakakatuwang activities tulad ng zipline at horseback riding.
Napakagandang tanawin at nakakamangha, lalo na tingnan niyo si Daragang Magayon. Sobrang ganda, sobrang ganda ng lugar, maaliwalas. Guys, pupunta na tayo sa next destination. Yung next destination natin is Cagsawa Ruins, no? So doon tayo. So tara guys, let's go. Nandito na tayo guys sa Cagsawa Ruins at makikita natin dito yung pinaka-iconic ng Bulkan Mayon na makikita natin dati sa libro lang at ngayon nakikita ko na rin. Ayan, papakita ko sa inyo, ayan.
Ayan, sa likuran natin. Ayan, yung ano na yan, makikita natin sa likuran yung Bulkan Mayon. So ayan guys, tara, papalipad tayo ng drone. Papakita ko sa inyo kung anong meron dito o kung gaano kaganda ang lugar na ito. So tara, let's go.
Ang Cagsawa Ruins ay isang dapat bisitahang destinasyon para sa sinumang interesado sa kasaysayan, kultura at natural na kagandahan ng Pilipinas. Ang mga labi ay naglilingkod bilang paalala sa mapanirang kapangyarihan ng kalikasan at katatagan ng mga Pilipino. Ito rin ay isang sikat na destinasyon para sa mga turista, nag-aalok ng mga bisita ng sulyap ng kasaysayan ng rehiyon at sa nakakamanghang kagandahan ng Bulkang Mayon. Ang Cagsawa Ruins ay isang patunay ng mapanirang kapangyarihan ng kalikasan at sa katatagan ng mga Pilipino. Matatagpuan sa Barangay Busay, Daraga, Albay, ang mga labi ng isang simbahang Franciscan na itinayo noong ika-16 na siglo ay pinuksa ng pagsabog ng Bulkang Mayon noong 1814. Ang pagsabog na ito ay pinakamalakas na naitala sa kasaysayan ng Bulkang Mayon, ang naglibing sa bayan ng Cagsawa at ang mga kalapit na lugar nito sa ilalim ng toneladang tepra at lahar na ikinamatay ng tinatayang 2,000 katao.
So ayan nga, napakaganda ng tanawin, napakaraming tao at nagpapasalamat ako na puntahan kong lugar na to kasi dati sa libro ko lang to makikita. So tara guys, pupunta tayo next checkpoint. So di ko pa alam, tingnan natin sa nakasulat doon. Di ko kasi na-memorize yung lugar na yan, yung mga checkpoint natin ngayon. So tara, let's go.
Ang next pala na destinasyon natin ay ang Cagraray Eco Energy Park na matatagpuan sa isla ng Cagraray sa Bacacay, Albay. At habang papunta tayo ng Cagraray Eco Energy Park ay madadaanan natin itong mataas na tulay na sadyang tila ba na nagpapahiwatig na ang lugar ay nasa isang isla, at dito makikita mo ang kagandahan ng tanawin sa bawat gilid nito.
At habang pupunta tayo ng Cagraray Eco Park, pwede kayong dumaan at huminto sa spot na to dahil makikita nyo ang magagandang tanawin sa likuran nyo, yung lawak ng dagat at kabundukan. At napaka-relax ng tanawin dito. Mamamangha ka talaga sa kagandahan nito. Ayan, kitang-kita sa likuran ko. Alright guys, nandito na nga tayo dito sa Cagraray Eco Park. Ito yung pangatlong destinasyon natin at namamangha ako dito kasi nasa tuktok tayo ng bundok at makikita natin ang lawak ng karagatan dito sa baba. Ayan, kitang-kita natin sa likuran natin. Napakagandang tanawin dito at may isang chapel ba to o church na Dito naka ano sa tuktok ng bundok. At nandito yung mga riders na kalahok ng Albay Loop. Tara na, papakita ko sa inyo ang kagandahan ng lugar na ito. Tara, let's go!
Ang Cagraray Eco Energy Park na matatagpuan sa isla ng Cagraray sa Bacacay, Albay ay isang parke na kilala sa pag-aalok ng iba't ibang mga aktibidad sa libangan at ekolohiya ng mga bisita nito. Ang parke ay isang proyekto ng Eco Trail Foundation Society Incorporated sa pakikipagtulungan sa Department of Environment and Natural Resources. Ito ang unang ecological park sa lalawigan na sumasakop sa 110 ektaryang lupain. Nag-aalok ang Cagraray Eco Energy Park ng iba't ibang mga aktibidad na angkop para sa mga thrill seeker, outdoorsmen, sightseers at maging sa mga pilgrim.
Nandito na tayo ngayon dito sa Sorsogon, dito sa Barcelona Ruins Park. At ating makikita dito is yung lawak ng dagat doon banda at itong kanilang lumang simbahan. So tara guys, papakita ko sa inyo kung anong nandito. Let's go!
Ang Parke ng mga Labi ng Barcelona sa Sorsogon ay isang makasaysayang parke na matatagpuan sa baybayin ng bayan ng Barcelona. Dito makikita ang mga labi ng mga gusaling itinayo noong panahon ng kolonyal na Espanyol. Ang dalawang pangunahing labi ay ang gusali ng paaralan sa timog silangan sa dulo ng parke at ang gusali ng presidensya sa hilagang kanluran na dulo. Ang Parke ng mga Labi ng Barcelona ay isang makasaysayang lugar na nagbibigay ng sulyap sa nakaraan ng Pilipinas. Ito ay isang magandang lugar upang matuto tungkol sa kasaysayan ng kolonyalismo at ang pagiging matatag ng mga tao ng Barcelona. Ang parke ay isang magandang lugar din upang mag-relax at mag-enjoy sa tanawin ng baybayin.
Sabi ko sa sarili ko, bakit sa Sorsogon Complex baka may program?
Pero nang makita ko yung complex, tingnan nyo nga naman, parang nasa ibang bansa ko. At para talaga makita nyo, tara, palipad tayo ng drone. Again, papakita ko sa inyo ang kagandahan ng kanilang complex dito sa Sorsogon. Let's go!
Ang Sorsogon Sports Coliseum ay isang malaking pasilidad sa Sorsogon na ginagamit para sa mga sports events at iba't ibang kaganapan. Matatagpuan ito sa sentro ng lungsod ng Sorsogon at kilala sa pagiging sentro ng mga paligsahan at aktibidades sa larangan ng sports sa rehiyon. Ang Sorsogon Sports Coliseum ay hindi lamang isang lugar para sa mga sports competition, kundi isa rin itong sentro ng pagtitipon para sa iba't ibang mga okasyon tulad ng mga concert, seminar at iba pang mga pampublikong aktibidades. Ito ay nagbibigay ng espasyo para sa mga lokal at dayuhang artist na nag-perform at nagbahagi ng kanilang talento sa komunidad. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng Sorsogon Sports Coliseum, ang mga residente ng Sorsogon ay nabibigyan ng pagkakataon na magtagumpay sa larangan ng sports at makasama ang mga pampublikong kaganapan na nagbibigay kulay at saya sa kanilang komunidad. Ang Coliseum ay may kakayahang mag-accommodate ng malaking bilang ng mga manonood at mga atleta. Madalas itong gamitin para sa mga laro ng basketball, volleyball at iba pang sports competitions. Mayroon itong mga pasilidad tulad ng mga upuan para sa manonood, mga locker rooms para sa mga atleta at iba pang kagamitan na kinakailangan para sa mga sports events. Sadyang napakaganda nga naman ng mga lugar na napupuntahan natin. Ang ganda ng istorya at mamamangha ka pa sa ganda ng kapaligiran. Maraming salamat sa panonood. Sana'y may nakuha kayong aral at natutunan dito sa videong ito. Ito po si Kuya Ice. Huwag kalimutang i-like, i-share ang videong ito. Maraming salamat.